Paulo Avelino hindi mapigilan ang sarili, nasundan ng tingin si Kim Chiu. Kinakikiligan ng mga fanay, kung paano tumingin si Paulo sa kanyang Chinita Princess. Makikita sa video clip, kung paanong sinundan ng tingin ni Paulo si Kimi, pasimple pa niya itong sinilip. Pansin din na kay Kimi lang expressive yung eyes ni Paulo, kung tumingin siya punong-puno ng kahulugan. May tingin din si Paulo na tila nakakatunaw. Tingin na nagpapahiwatig na may paghanga. Tingin na masasabi mong tagos sa puso. Tingin na may gustong sabihin. Tingin na may halong pagsuyo. Tingin na masasabi mong may something. May tingin din si Paulo na hindi maitago ang kilig. Tingin na hindi na kailangan ng mga salita, sa kung paano siya tumingin, naroon na ang lahat ng gusto niyang sabihin. Higit sa lahat, tingin na punong-puno ng pagmamahal.